<laughs> Umakyat dito sa duyan si Tanggol para masahiin yung tiyan ko. Sabi ko kasi masakit yung tiyan ko. Tanggol, halika, masahiin mo ako. <laughs> Bait-bait naman ang bebe ko na yan. Minamasahe si Meowsy niya. Aba. <laughs> Sumasabit na yung kuko mo, ah. May kapalit yan ay. Ano, kanina ka pa nag-aano dyan eh. Nakaamoy ka ng isda eh. Amoy isda ba ako? Opa, si Tanggol. Kits! Marikit! Marikit, lika dito. Di ba? Sino gustong magpamasahe dyan? Eto, nagmamasahe si Tanggol ko. Bye, Tanggol. Bye na, Tanggol. <laughs> Sipag mo yata magmasahe ngayon. Ha? Pati balakang ko, minamasahe niya, oh. <laughs> Ang sipag mo magmasahe ngayon, ah. Tanggol. At sinisipag ka yatang mag-massage ngayon. <laughs> Ah, ba't ang sipag mo magmasahe ngayon? Ah, sipag mo mag-massage ngayon. Ang haba naman ng kuko mo, oh. Hindi ka pa nakaligo. Ang dungis mo. Ay. Lambing-lambing naman yan. Lambing-lambing naman yung Tanggol ko na yan. No? <laughs> Pagod ka na? Ha? Oh, tumatawag si ano, si Kirara, tinatawag ka, oh. Natawag ka ng girlfriend mo doon. Siya naman daw masain mo.
Ikaw na mamasahihin ko. Ya, pag ganon. Sige, ganyan. Ganyan. Ba? <laughs> Yun pala ang gusto eh. <laughs> Ganyan, ganyan gusto mo. Ganyan. Pabebe ka, ha? Oh, ganyan nga, oh. Ayan na nga, oh. Oh, ayan na nga, oh. Ayan na nga, oh. Bilisan ko. Kaya mo pala ako minasahe eh. Kasi magpapamasahe ka rin. <laughs> Ganon daw gagawin ko. Ayan na nga, oh. Minamasahe na nga kita eh. Sabi ko na nga ba, may kapalit yung masahe mo na yun sa akin eh. Oo, ganyan. Oh, ayan na nga, oh. Minamasahe naman kita, ah. Ano pa ang gusto? Oh, dyan pa. Masyado ka artihan. Sus. Ah, feel na feel mo yung masahe ko, ha? <laughs> Masyado ka, ha? Masyado ka, ha? <laughs>